Good morning! Andito ako ngayon sa probinsya. Ang buhay ng probinsya. Ayun oh. Malapit kami sa dagat. Ito mga manok oh. Oh, oh. Diba? Ayun. Ito ang buhay namin sa probinsya dito mga langga. Oh. Abangan natin mamaya yung mga daong. Wala siguro magdagat ngayon. Abangan natin yung mga nanghuli ng isda. Ayan, nakabalandra lahat ang mga ano. Ayan, itong doy-doy oh. Ito yung palaisdaan dito, nakabalandra, walang biyahe. Ewan ko. Ayan. Ayan mga langga oh. Ayun ang mga manok. Ito ang sirap mo, tinan mo. Nagsasabong na yung dalawang manok. Oh, di ba? Good morning sa inyo. Time check is five thirty in the morning. Dito sa buhay probinsya. Hindi ka talaga makakatulog. Hindi, ewan ko ba. Ako talaga sa totoo lang, hindi ako nakakatulog ng, uh, hindi kumaga, hindi ako nagigising ng alas siyete, alas otso. Talagang ang aga-aga ko talagang magising. Tapos tinitingnan ko na yung mga nakandito. Nakaka-relax. Oh. Tingnan nyo naman mga langga ang buhay dito. Ayan oh, malaki ang, walang ano ngayon. Malaki ang alon ngayon, malakas. Hmm. Yung mga kapitbahay, mga may mga tulog pa. Ako nandito pa. Andito na, andito ako sa ano. Sus, tingnan nyo. Babangon tayo ha. Wait lang, babangon tayo. Uh, Ayan, mga ano, mga nangingisda, hindi nakalaot. Kasi nga, ah, malaki ang alon. Ayan ang alon, oh. Laki-laki ng alon. Eh, tingnan mo yung mga manok, oh. Oh. Hala. Ang sarap panoorin to mga ano, pag nandito ka sa probinsya. O, tingnan nyo, oh. Ganyan lang. Marunong yan silang umuwi. <clears throat> Uh, tapos dito sa kabila, andyan mga natutulog. Mga nagduduyan. Uh. Ayun yung ano, oh, yung Mayon Volcano. Tingnan natin yung Mayon Volcano, ha. Ay, hindi makita dito. Kasi nakaharang yung nyog. Ayun, oh. Ayun, oh, nakita nyo. Oh, yan ang Mayon Volcano. Oh, di ba? So, malapit tingnan pero napakalayo pala niyan. Nasa Bicol yan. Oh, di ba?
Time check dito is five thirty in the morning. Nandito ako sa puno. Ito yung ano, itong puno na ito, oh, di ba? Diyan ako nagpapa-relax-relax. Di ba? Habang nanonood, habang, habang tinitingnan ko yung mga hampas ng uh, alon. Ayan, talagang marirelax ka dito sa sobrang, uh, yung tunog pa lang ng dagat, talagang magigiliw, gigiliwan mo eh. Yung tunog ng ano, mga galaspas ng ano, ayan oh. O, di ba? Tingnan nyo. Ang sarap ng ano dito, oh, di ba? Oh. Andito ako sa puno. O, dito, mamaya, mamaya, maya pa ako magkakape. Di ba? Mamaya, maya ako magkakape kasi yung nanay ko nagpausok pa doon sa kusina. <laughs> Nagpausok siya doon. Sabi ko nga, lalabas nga muna ako kasi grabe ang usok. <laughs> Kasi ang ginamit, ang ginamit ba naman niya ay bunot ng niyog. Ayan, hindi uso dito yung gaas, hindi uso dito yung ano. Ist-, maraming stock na yan ng uling. Tag dalawang sakong uling. Sabi niya, bago daw kami uuwi ng Antipolo, is bibili pa raw kami ng ano, isang sakong uling. Ayun, dito libre electric pan dito kasi ang lakas ng hangin. Ay grabe, sobra. Libre dito electric pan. Mapapasana all ka talaga pag dito ka. Ang lakas ng hangin dito, hindi uso dito. Ang electric pan lang doon sa loob ng bahay. Ayan. O, tinan mo.
Abrisa ni kay gahi imo man ning gilingkuran.
Wait lang ha. Nanay ko. Oh, oh.
Magdungag.
Magdungag ko na siya. Tanawa lang. Oh, sana pa pa gibuhat di ani. Oh, sana pa ibuhat ani. Oh. Ala. Uh, exercise ni ana tuwing maga oh. Yan ang gidakot dadon ngadto. Tanawa na ako nanay oh. Ayaw na sa Maynila niyan kahit ilang beses namin kausapin yan. Dalhin namin sa Antipolo. Ayaw pumunta talaga doon. Kasi nga naman nandito. Yan, mahilig mamburiki yan ang ulam. <laughs> Nawa lang oh. Hmm. Pamunit na ang mga sagbot. Ang sinapsapan kahapon sa kawayan. Ya, ilabog na dito kay sunugon niya na dito niya. Hmm, tanawa lang. So ito lang mga langga for today's video. Ang buhay namin sa probinsya. Ayan o, oh, tanawa. Saan na ba ibig silip ni Mudra May? Ha? Unsa na ba pa imong gisilip din ha?
Ot.
Ang sagbot nga man. Lagi niya sa kuha ang timba ka di ko na kayang abrihan.
Kari.
O karon na kay nag-vlog ta. O abri din naman na.
Abri do gani ang dinhi oh, gahi.
Ah, karon na ato sa natiwason sige.
<laughs> Oh.
Agoy, di ara day.
Labra. Katumay na ibugas ditong bag umay katong dad amay.
Ikari ato sa rin tiwason di ah.
Ay. Eh, kuan to siya lami tong lami lami tong bugas.
Kay sod pa to unya sa ka.
Ayan yung mga langga, yung bahay ng nanay ko. Oy, paayos ko sana nga yan. Ang problema lang kay may may problema dito sa lupa. Ayan ang lawak nito pag napaayos ito. Ang lawak ito, sobrang lawak. Oh, luoy ay. Ah, nangyari yan nung nandun ako sa Saudi. As in, grabe ang bagyo. Kaya nga, ganyan ang itsura ng bahay. Pinagawa ko na ito. Ang ganda nito kasi ang sahig nito puro kawayan. Pinagawa ko na yan. Kaso nga, nasa tabi kami ng dagat. Kaya nga, tingnan nyo naman, oh, nagiba. Ah, ipapagawa ko uli. Ang problema lang, nakiusap ka ha, nung isang araw. Sabi ko, nakiusap ako na kahit man lang materials, yung bang plywood tsaka kukulamber. Wag daw muna. Ayan. At siyempre, susunod tayo. Mahirap naman na hindi tayo. Pati mga malangga, ito lang i, ano ko lang, update ko lang kayo dito sa buhay ko sa probinsya. Thank you so much for watching.